Yo! Tiradas, boss! So ngayon mga boss, ah, hindi na ban yung Hylos dito. Open yung Hylos, kaya nag-Hylos tayo mga boss. Hindi muna tayo mag-Zilong. So X P Hylos tayo mga boss. At kaharap ko dito yung Dyrroth yung kaharap ko dito mga boss. So, pero mapalaban tayo dito. At parang maglulukuhan lang kami dito mga boss dahil makunat rin to at makunat tayo. Ang sakit ng Dyrroth mga boss, pero ang swerte natin, ang bilis nag-rotate yung Uh, core. At dito naman naging video yung tatlo rito mga boss. So nakakuha tayo ng isa. Nakuha natin yung support ng kalaban. At mayroon pang isa. Nakuha ni Nana at nakatakas yung Louie dito. Uy, mayroong nagtago pala. Yung kaharap ko na eh, Dyrroth. So dito, ang swerte ko naman, may kakampi ako dito. Kaya nabigyan natin. So may conceal play yung kakampi ko dito mga boss. Ayan, na-conceal play yung roam namin. Dito, so palag tayo mga boss, ang kunat natin. At saka, yan, nakuha pa yung turtle. So dito, napulungan tayo mga boss, dahil liit lang yung buhay natin at hindi naman tayo magpatalo, babawi naman tayo dito sa mid lane mga boss. So nakuha natin yung mids nila. So, magandang trade yun mga boss. Nakuha man tayo pero nakabawi tayo. Dito ang galing ng Miya namin dito mga boss. Tingnan nyo mabuti mga boss, double kill, triple kill. At ito, maniac to mga boss. E dito, hinarangan ko na lang yung Dyrroth para hindi na makatakas. O maniac. Grabe, ang, ang galing magmiya mga boss. Sa hindi pa to nag-umpisa yung laro namin mga boss. Napasabi siya na pasabidge. Kaya na maniac na naman. Ayan dito. Pinagtulungan namin yung Dyrroth, kaya walang takas. Dito mga boss, balak lang sana namin tapusin yung laro dito mga boss dahil ano na, sobrang taba na yung mga kakampi ko dito at nag-sit pa yung tank namin. Yan, laglag. Bakit naglag? Naglag mga boss. So, out muna tayo. Yan, kay buhay pa ako. Dito naman mga boss, dito na ito magtapos mga boss. Tingnan niyo mabuti yung M M namin mga boss. Inubos lang yung skills ng mga kalaban. At tayo naman ang nasa harapan nila. So, yan. Lumabas na yung M M namin. Ito na. Ubos yung mga kalaban. Savage Miya. Grabe. Shout out sa iyo idol. Ang lakas mag-Miya mga boss. So, dito naman tapos mga boss. Nice game. Please subscribe my YouTube channel mga boss.